Jason, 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 aka Boy Bisa. Ano naman ah, pinopost mo na naman, ang ipapamatch up mo si Martin at si Sultan. Sasabihin mo, sila na lang ang ano, pera ng 1 million. Ano yan, nagkataon lang? Yung dalawang boxer na kinatatakutan ninyo, yan ang paglalabanin mo? O, di ba? Nung tayo pa magkakasama, takot kayo kay Martin at takot kayo kay Sultan. Bakit? Tinatrash talk po ni Boy Bisa si Carl James Martin nung magkakasama pa kami. Okay, nadadamay lang yung kapatid niya pero siya talaga ang may hinanakit at merong issue kay Carl James Martin kasi bakit daw sikat na agad si Carl James Martin. Pero pagdating po nila dito sa Manila 2021 nung May, kausap ko po ang Team Martin at nagyayaya ng sparring. Takot po ang Kangkong Brothers. Bakit? Ah, wala pa bro, ensayo bro, wala pa hangin bro. <laughs> Second, kay Jonas Sultan. Pagdating po ni Jonas Sultan sa Amerika at kami po ay nag-unite nung kami po ay nasa LA na. Alright? Nag-ensayo po kami sa Wildcard Boxing Gym. Nung sila po ay mag-i-sparring na ni Jonas Sultan, bakit pag si Jonas Sultan ang kasparring mo, umiiyak po si Kangkong ng light sparring lang? Okay? Pag si Jonas po ang kasparring, light sparring lang daw. Real talk yan. Tanungin niyo si Jonas Sultan. <laughs> At ngayon, ino-operan ka, na, ino-opera ng kapatid mo, ikaw ang sumasagot. Ha? Ganito kasi yan eh. Now you know how ironic na hamon ka ng hamon kay Inoue, hindi ka pinapatulan. Tapos nung ikaw ang hinamon ni Sultan, talawang ka naman palang kumag ka. Di ba? O, sasabihin mo pa, kay Boss Juni Navarro sa Zamboanga Valientes, wala naman pera yan. Ha? Nagbabayad ng mga NBA players, ng mga PBA players si Boss Juni Navarro para palaruin sa Zamboanga Valientes, sasabihan mo ng walang pera? At ito pa, merong sorpresa na NBA star. Papalaruin sa Zamboanga Valientes, hindi lang pwede namin sabihin ngayon. Pero pag nakita mo na, at pag nalaman na ng tao kung magkano yung ibabayad ni Boss Juni dito sa superstar na to ng NBA, ha? Magkano yon? Yung superstar ng NBA, magkano ka? Ha? Sino ka ba? Wala ka nang laban eh. Okay? At abangan nyo, boxing fans. Tama ba? Tama ba? Abangan nyo. Meron pong napakalaking niluluto ngayon, mga kaibigan. Shoutout sa promotions na to, hindi ko pa pwedeng sabihin. Pero, sasabog po ang internet dito. Okay?
Natuloy talaga yun.
Oh, sasabog. Pero, syempre, yung sa panig namin, kumpirmado, matatapang eh. Ang tanong, Boy Bisakol, <laughs> may yag balls ka ba?
Papalag ba?
Okay, hindi ko pa pwedeng i-disclose yan. Ito, abangan nyo yan. SilverVoice TV, magandang gabi sa inyong lahat. <laughs>